Na to, eh, kakatapos lang po namin magsimba.
Waka
Simbang umaga. Okay.
Hanep.
Simbang tabi.
Hanep. Ano?
Simbang tabi.
Ano nangyari sa'yo?
Simbang tabi, oh.
Mali. Maling mali.
O, ikaw.
Iba nga tumabi.
Ano naman yan?
Ayun.
<laughs> BCD.
My moment for today is
Name. My moment for the day.
Ano?
For today.
Nag-i-English ako kasi eh.
For today. Ano for today? Ang nangyari sa amin is fun.
Pan, pan. Oh.
Really, really fun. I really,
Oh.
Well, as of now, as you can see, I'm so haggard.
Okay, Haggard. Ayan.
Why?
Ayan pa yung magpapakape. <laughs> Bebot!
Ayan po yung aming chef.
Bebot! Bebot!
Chef po yan sa barko.
Siya po yung chef namin.
Taga-kape. Siya po yung chef namin.
Ay, ay, ay.
Ayan po, pinapakilala na po namin.
Yung... Naasan na ito? Ano
Bebot.
Aming mahal na chef.
yan, bibingka yan. Ano mga hon?
Siya po ang chef namin.
Wala.
Kita niyo po, nagluluto pa po ng bibingka.
Bebot! <laughs> Kapangit mo. <laughs> Oh, game. Mm. Pabilis.
Ito, pilasi mo na.
Yan po ang nagsisilbing janitor.
Lonely ah. Hi, kuya.
I have no money.
Ayun na. Dito kasi kayo sa liwanag.
Sa'yo ako.
Paano ang puso ko kung wala ka?
Carlo, gusto ko. Teka lang ha, teka lang. In your face, let me feel
O, kanta.
Teka, ba't ba?
your embrace.
Yung dalawa?
Yeah.
<laughs> Lumabas ka dito, Ivan! Madilim dyan. O, kami po. O, introduce yourself na lang.
Ha?
Introduce yourself.
<clears throat> My check.
Okay. Mic check.
My check, my check. My name is Wayne and I hate dandruff, you know.
Check mic, di ba? <laughs> O, ikaw, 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 ikaw.
Ala, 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 ala.
Hindi pwede wala. Ganyan ka naman lagi inuboy eh.
Wala.
Wala na. Hindi na happy. Hindi na happy.
I-upload mo ba yan?
Oo.
Okay. My name